Kung di makakain yun.
Ayan guys. Ayan guys, oh, mamalengke kami oh.
Ito, kapit pagdado na yan.
Mamalengke kami. Mamalengke kami. Yun.
Ang dami, oh.
<laughs>
DJ, sabi ko kay Macho, pag nakakita ng pusang dadaan sa akin, pahintuin niya yung pusa. Dahil si Jojo, eh, pinahinto yung nagbabike. <laughs> Naawa ako doon sa nagbabike, huminto naman.
Ayun guys, punta kami doon sa palengke ngayon. Tara. <laughs> Kay Jojo, kasama ko si PJ. Tio Boy.
PJ, laing daw, gusto nila.
Laing po.
Oo. Ayaw mo nun?
Sarap yun. Lalo na kung luto mo. <laughs> Pag nagluto ka, walang kate.
<laughs> Tara guys. <laughs>
Bili mo kagad, PJ, tampalin, doon sa magbababoy.
Bakit ba nila tinitira na tinitira si Bongbong Marcos?
Ayun, dito ulit kami. <laughs> Ay, may ulit kami. Baba kuya, gusto mo? Ayan oh, dito ulit kami oh. Kasama namin si PJ. Ayan. Ayan. <laughs> Yun guys, oh, pangdinuguan, menu. Yun oh, Tiyo. At ito, tan taran taran. <laughs> So, pisngi ng baboy tsaka dila. Pangdinuguan.
Okay na po.
Ayan, ito po yung dugo. Oh.
Hindi pwedeng dagdagan yan.
Tambay muna sila habang nagantay ng kanilang order. Eh. <laughs> Si Tio. <laughs> Kuya, ano order mo kuya?
Nandun na sa loob.
<laughs> Nakapila ka rin? Yuing! <laughs> Ayan na po, binabalot ng aming pinamili. Hihi! Kukunin na ni PJ. Ten, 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 ten. No.
Boss, salamat.
Let's go. Ayun, pupunta tayo dito.
Agawa ka ni Kulis ng investor yan.
<laughs> Kuha tayo ng nyug, 5 piraso. Ayan guys. Ayan guys, 5 nyug para sa ating laing. Papakain natin doon. Ayan guys, so, si Kuya may pinagmamasdan. Tadadadan, tadadan, sa loob si Natiyo, bibili ng gulay. <laughs> Tara kuya. <laughs> Guys, ito guys, yung laing na binili namin. Ito si Natiyo boy, oh. Yan oh. Tapos yun yung nyug na kinakain. Ayan, yun. Magluluto tayo ng laing.
Tayo.
Yun guys, oh, nabalot na yung laing na aming pinamili. <laughs> Alright. Thank you. Thank you po. Yun guys, magluluto tayo ngayon ng laing. So ito guys yung tampalin, no? Ayan.
Baka malalaki yung nito, no?
Ayan.
Malibong ka.
Yun guys, oh. Yan si Chef PJ, yan. Luya tsaka sibuyas. Tapos ito yung gata natin para sa laing. Yun, no? Yun.
Ganda mo na PJ.
At ito yung panghalo natin, pampalasa.
Yung, ano ba to?
Yan. Ito yung tampalin kanina.
Turmeric powder.
At meron tayong paminta. Ten, ten, ten. <laughs> Doon. Yan guys.
Ito number 1 sa laing.
Ayun to.
Turmeric yan.
Ito po yung turmeric. Napakalupit niyan. Oh.
Luyan dilaw.
Luyang dilaw mga lodi. Yun, oh. Tin, tin, tin. Ito na, hindi na sila naputok. Doon, pinagmantika namin yung tampalin, eh, no?
Hindi, awiin mo na sila.
Ayan.
Yan na, ilalagay na ni Tito Ray ang bawang.
Ako si Captain America.
<laughs> Si Captain America.
Captain America.
At tama-tama naka-USA yung ano.
Tapos ang ano.
Ako, si Captain America!
<laughs> Naka-USA pa na ano na t-shirt ay na damit eh.
Yun.
Yun guys.
Sa ating
Sunod yan. Susunod natin guys ang sibuyas. <laughs> Wow, sibuyas.
Wow, sibuyas.
Kalahati din.
Ang dami oh.
<laughs>
<laughs> Hindi yan tinipid guys.
Yan guys. Yun.
yan, tama na. Tapos ito, mas marami yung laing. Konti lang siya dinuguan.
Yun. At ito guys, ilalagay na natin ang luya. <laughs>
Konti lang siya dinuguan.
Ngayon tiyo. Yan.
Oh, yan, yan. Yan, tama.
Ito.
Oh, sige.
Yun. Ayan. Kasi meron pa tayong second menu, mga partners, mga guys. Yung ating dinuguan para mamaya. Ito, laing to. Yun.
Yan. Yung baboy ng pandinuguan naman, yun naman isalang niyo roon pagkatapos iluto.
Ah, sige po.
Yun. Yun guys. Mamaya.
Ah, yung pandinuguan, isalang niyo
Apo.
Na. At atin ang imimekos-mekos. Ayan.
Ay, nalo-halo na guys.
Minekos-mekos na natin. Ito na guys. <laughs> Kung nandito kayo guys, mabango. Grabe. Napakabango. Na. Then,
Eh, paminta.
susunod natin ang tren, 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 paminta.
Busin ko to, Tiyo.
Wag, wag. Mga dalawang kutsara na.
Lagyan na natin ng pampalasa. Hihi.
Hindi kahit tatlo. Kung marami tayong sasabaw.
Yan. At lalagyan na natin ng mekos-mekos. Yan, mekos-mekos muna natin.
Yan po.
Pagsamahin mo na ulit ito mamaya, lagay mo doon yung bawang sa kanto. Sabi mo ganyan ha.
Sige po.
Yung bawang doon sa kanto, yung luya dito sa kanto, para isa lang.
Luya, sige po.
Yun.
Opo.
Ayusin, linisan mo.
Sige.
Ang gata. Ito, unang pigang gata. Ay, pangalawa. Yun guys, nilagay na natin ang pangalawang piga ng gata. Yun, oh. Yun. Magluluto tayo ng laing. Yun. Yun guys, special menu ni Tiyo Boy. Hihi, laing. Hihi. Sunod natin ang turmeric. Hihi. Samantala.
Sige, sige.
Ayan na ang luyang
Titignan natin yung kulay.
Ito na guys, luyang dilaw.
dilaw, guys.
Oh, haluin mo. Haluin mo natin yung kulay.
Tingnan natin yung kulay ng luyang dilaw.
Sige, lagyan mo na natin.
Yun na.
Hindi pa maganda ang kulay.
Pangalawang piga. Yun, gumagana.
Eh, kulis ang itim ng laing niya, kaya ayaw. Hindi raw siya naglalagay ng turmeric. Eh, yan ang nagpapasarap sa laing.
Yun, oh.
Nagrampas mangkutara.
Ganda na. Ganda na ng kulay. Ang bango pa.
Kulang pa nga eh.
Kulang pa.
Isang kutsara.
Dagdagan natin, Tiya.
Pangutara.
Dagdagan pa natin ng isang kutsarang luyang dilaw.
Kasi, yan. Kasi paglagay mamaya ng laing, itim yung laing eh.
Oh. Yun. Ito na guys.
Ano na isa rito?
Excited na ako. Titikman na ng ating Grandmaster Cook.
Lagay ko kulang to sa asukal.
Ang pata mo lang.
Sakto na.
Hindi, lalagay ko pati sa tsaka konti asukal.
Patis. At yun guys. PJ, lalagyan na ni Chef PJ ng bagoong alamang.
Dapat sa ginisa sinabayan.
Ayun, pampalasa. Yun.
Ay, ito doon, kinigisa nila.
O ginisa. Pero pwede nila.
Yun.
Haluin mo.
Yun guys. Yan, nilagyan na ni PJ ng dalawang kutsarang asukal.
Pambalas lang. Pambalas.
Pampara pambalance ng lasa.
Dalawa lang po to.
Ayan. Ayan.
O tama na eh.
Ayun.
Pambalas nga lang eh.
Ayun.
Eh ano, gagawin mo minatamis.
<laughs>
Ano.
Yun guys, ito na po yung huling gata. Ilalagay na natin. Yan. Lalagay na po natin ang huling gata. Tan tadan tadan. Ayan.
Kakanggata.
Yun lang.
Lalagay ko na rin po. Pagkakalo na.
Hindi, magtira ka sa, ano, sa dinuguan.
Halo na natin. Dinuguan.
Kaya yan kahit na
Yan guys.
itong malalaki lang, patira mo ng paganyan lang.
Andito na po ang nalutong laing. Kainan time. Yun o. Let's eat.
Pag hindi mo subukan mo yan. Yan ang